Isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Ngayon po ay December 25, 2024 at ngayon ay dakilang kapistahan ng Pasko ng Pagsilang ng Panginoon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Isaias, chapter 52, verses 7 to 10. Magmula sa bundok o kay gandang masdan ng sugong dumarating upang ipahayag ang magandang balita ng kapayapaan. Ipapahayag niya ang tagumpay at sasabihin, Sion, ang Diyos mo ay hari. Narito. Sisigaw ang nagbabantay. Dahilan sa galak, sama-sama silang aawit. Makikita nila ang Panginoon sa Sion ay babalik. Magsiawit kayo, mga guhong muog nitong Jerusalem, pagkat ang hinirang ng Diyos na Panginoon ay kanyang inaliw. Tinubos na niya itong Jerusalem. Sa lahat ng bansa, ang kamay ng poon na tanda ng lakas ay makikita ng mga nilalang at ang pagliligtas nitong ating Diyos tiyak na mahahayag. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at mula po dito sa aming parokya sa kay St. Joseph Parish, ang Ama ni Jesus. Ako po ay bumabati sa inyong lahat ng isang maligayang Pasko. At nawa, sa araw na ito ay talagang lubusan natin na hayaang manuot sa atin pong pagkatao ang diwa ng Kapaskuhan kung saan ito ay ang katuparan ng pangako ng Diyos. Ito ang panahon ng pagtupad ng Panginoon, panahon ni Kristo. At yung dahilan, no, kung bakit siya pinanganak ay para sa ating kaligtasan. Kaya ang paanyaya sa atin ay magdiwang tayo, magsiawit tayo sa galak, at kumbaga, no, yung magbigay nawa ito sa atin, no, lalo na sa mga kapatid natin na may pinagdaraanan, sa mga pamilya na nagkahiwa-hiwalay o nagkawatak-watak sa di inaasahang mga pagkakataon, mga magulang na nasa ibang bansa na magkakahiwalay, pero ganun pa man ay tuloy ang paanyaya sa atin ng araw na ito na tayo po ay may dahilan para magdiwang, may dahilan para magsaya. Huwag nating hayaan na ang mga problema, ang mga iniisip natin ang maging hadlang upang maipagdiwang natin ito. Kasi talagang ang gusto ng Diyos, tayo ay magsaya at makita natin ang kanyang pagkilos sa ating mga buhay. Kaya po, ilaan natin, no, ang araw na ito, namnamin natin ang mabuti ang diwa ng Kapaskuhan, ang pagsilang ni Kristo. Muli, mula pa rin dito sa amin, isang maligayang Pasko po sa inyong lahat at maraming maraming salamat sa inyong pong patuloy na pagsuporta sa aming parokya, sa gawain ng mga simbahan. Kahit na tayo po ay virtual lamang nagkakasama-sama, dalangin ko pa rin sa Diyos na makatulong sa inyo itong ating ginagawa na pagbabahagi ng mga pagbasa, ng mga pagninilay bilang bahagi, no, ng ating misyon na patuloy nating maihatid ang salita ng Diyos sa anumang oras, sa anumang dako, saan man tayo naroroon, ay sama-sama tayong pinagbubuklod at pinag-iisa ng ating pong pagdiriwang dahil kay Kristo na isinilang sa araw na ito. Muli, Merry Christmas sa inyo pong lahat.